Sir, ask lang po, paano kung nabayaran ko na yung salary loan ko lahat? Mag-o-offer ba agad ulit sila? Thanks. So, shout out sa iyo, Idol John Michael Bulalakaw. Patungkol po sa iyong tanong, sa iyong salary loan sa RCBC. Yan. Kung ito po ay natapos mo na po sa pamamagitan po ng payroll, yan. Pag natapos mo na po yung loan, salary loan mo sa iyong sahod, mga idol, sa kaltas mo sa iyong sahod, after 3 days po, kung wala pong lumabas na salary loan offer sa iyong loan tab sa iyong RCBC apps, ay ibig sabihin po nun, meron pa po kayong natitirang balance. Kailangan nyo po itong itawag sa ating RCBC Loan Service Hotline po. At kung sakali naman pong meron pong natira, kailangan nyo po itong i-settle, bayaran. Kailangan nyo po itong masiro po, mga idol. Yan. Sa mga nagtatanong po kung bakit wala pa po silang salary loan after po ng kanilang deduction of contract ng kanilang loan sa RCBC. Yun. Sana po nakatulong tong video na to. Bye-bye.